Hello, good morning po sa inyong lahat. Mayroon naman tayong bago. Ito oh. Bago nating nakuha. Yan. Sa mga baguhan po sa aking channel na nanonood ay huwag makalimot mag-subscribe po para maka-update kayo sa sunod kong mga vlog sa mga videos natin na tungkol dito sa mutya ng kalikasan. Ayan. Sa hindi ko pa sisimulan ng aking kwento, ito po ay isang uh, maligayang Happy New Year po sa inyong lahat at sana po ay nandyan kayo sa mabuting kalagayan at sana po ay always po tayong prepared sa ating pang-araw-araw na pangangailangan at magdasal po tayo palagi. Ito na po, sisimulan ko na ang aking kwento tungkol dito kung anong klaseng mutya ito. Ito po ay mutya po ito ng Sibolyon. Ito. Ang Sibolyon ay isa pong kulay violet. Violet po yung kulay ng Sibolyon na may pagkapula-pula. At dito sa amin, maraming Sibolyon na nabili ko dahil nga papalapit na yung pista dito sa amin. At yung iba, ginagamit ko pong panglamas. Habang ang pista ay papalapit sa amin, bumili ako ng marami at yung iba na natitira, ginawa kong panakot. Ngayon, siyempre kapag magkuha ka ng mga panakot, hihiwain mo yan, yung Sibolyon. Tapos magpili ka pa ng mga presko na ang itsura. Kapag may mga tuyo na sa gilid ng Sibolyon, siyempre babalatan mo yon para kukunin mo lang yon ang magandang klaseng pagka Sibolyon, yung pulang-pula talaga. At bago mo yan siya i-slice. Ngayon, habang binalatan ko yung Sibolyon, kinuha ko yung mga dasa niya, yung tinatawag na mga laya, yung natutuyo na.
Tapos hiniwa-hiwa ko yung mga nalilinisan. Ito po ang aking nahiwa. At hindi siya natablan dahil nga po ay nagiging bato na po siya. Eh ngayon, <clears throat> tinago ko yan. Sabi ko, ano kaya ito? Tinago ko ng three days. Dahil nga ito ay pinaka rare talagang klaseng bato. Kung sa Bisaya, patalagsaong bato na akong nakuha. Mao nga gitaguan ako siya. Tinatago ko yan. Pagtago ko niyan, after three days, tiningnan ko ulit, ay matigas pa rin. Ibig sabihin, bato na talaga siya. Kaya ngayon ko i-vlog para makita nyo rin kung ano ang itsura sa mutya ng Sibolyon. Dito po yan tumutubo yung Sibolyon. Ayan o. Dito yan sa tumutubo yung kanyang dulo. Oh. Ayan. Diyan po yan tumutubo. Tapos ito po yung puwet niya. Ayan. Ito po ay Sibolyon na nagiging bato. Ang kulay sana ng Sibolyon na nagiging bato ay kulay pulang violet. Pero ito kakaiba dahil nga po ito ay binalot ng katawang Sibolyon, yung bato. Kaya ito ang itsura, nagtigas siya. Ang kulay niya ay kulay may pagka violet na may pagka white, white dirty. Ayan. Dirty white po yung kulay niya. Ayan, nasisikatan na siya ng araw dahil nga umaga ngayon. Ayan o. Oh, Napakagandang tingnan na. Ayan. Napakaganda ito. Sa ano, sa nagtatanong kung anong gamit nitong mutya sa Sibolyon, ito ay maganda sa business. Alam nyo kung bakit, at maggamot rin ito sa lahat ng mga karamdaman dahil ngayong mga Sibolyon, gamot din yan sa kanser. Gamot sa kanser at pampaswerte na rin. Dahil nga kapag magluto tayo, hindi talaga mawala sa pagkain natin yung mga panakot na Sibolyon. Yan talaga ang ating ginagamit kapag magluluto tayo. Kaya ito ay kailangan talaga sa pang-araw-araw natin na gamit itong mutya sa Sibolyon o Sibolyon na panakot. Ayan. Kaya maswerte tayo dahil binigyan na naman tayo ng inang kalikasan ng mutya ng Sibolyon.
Ayan po yung hitsura. Dito po yan tumutubo at kasi itong sibulyon na ito, malaki ito, ganyan kalaki, ganyan. Binalatan ko lang ito, binalatan. Pagkatapos kong binalatan, hiniwa-hiwa ko. Tapos hindi siya natablan dahil nga ay bato na po yung kanyang gitna. Gitna ng sibulyon, bato na po siya. Kaya after three days, yung nakuha ko siya dahil tinago ko agad yan dahil nga rare talaga itong klaseng mutya. Tinago ko siya. Ngayon ko lang na-vlog dahil ikatlong araw ngayon, kaya sinubukan kong hindi pa ba siya nagiging liquid o lumambot. Hindi naman siya lumambot dahil nga bato siya oh. Yan, bato talaga siya. Kaya maswerte talaga ang tao na makadala nito. Alam nyo kung bakit? Dahil nga pang araw-araw itong magamit natin at ito rin ay gamot sa kanser. Ibabad mo lang ito sa tubig. Pagkatapos mo ibabad sa tubig, dasalan mo mga fifteen minutes yung tubig bago mo inumin. At lagyan mo rin ng mailagamgam na tubig na mainit konti para maganda yung pagkainom mo dahil nga gamot yung tawag natin dito. Kaya importante talaga may aligamgam na tubig. Ayan. Hindi lang po yan ang benepisyo nito. Maliban sa gamot, mayroon pa po itong benepisyo na tinatawag na pampaswerte sa negosyo. Alam nyo kung bakit? Dahil nga yung pampaswerte sa negosyo ay ito ay ginagamit na pang araw-araw na gamit natin sa pagkainan dahil nga hindi ito mawawala sa ating pang araw-araw. Kaya maganda ito sa negosyo. Mawala lang yung ibang pagkain, wag lang yung sibulyon sa kasabihan. Sibulyon, ahos, paminta, yung mga ganyan. Hindi lang ito mawala sa tatlong araw at tatlong beses itong ginagamit. Umaga, tanghali, hapon. Ayan po. Ang paggamit nito, balutin mo lang ito ng pulang tela pagkatapos ilagay mo sa pera. At ito rin ay panghalina. May halo din itong gayuma. Alam nyo kung bakit? Dahil nga ang ito ay alam nyo na, yung gamit natin na pang araw-araw, panghalina kasi yan dahil nga hindi talaga pwede na hindi ito magamit. Dahil nga pang araw-araw nga ay hindi talaga hindi pwedeng magamit. Kaya panghalina ito. Hindi ka makaayaw nito dahil nga ito'y hahanap-hanapin mo ang kanyang panakot na sibulyon. Kaya ito'y may halong gayuma, may halong panghalina, may halong pang uh, business, yung pang paswerte. Kaya pampaswerte na, panggayuma pa, at pwede rin ito igamot sa kanser. Kung may mga karamdaman ka, ito ay gamot. Kahit i-research nyo kung ano ang mga benepisyo ng Ganitong klaseng mga mutya, yung sibulyo na panghalo natin sa panakot sa mga kahit anong pwede nating mailuto, kahit nga gulay, mga adobo, lahat ng mga pwede nating gawin na panakot, hindi talaga ito mula. Kaya yan lang po ang aking mas isasabi sa inyo at sana po ay maintindihan nyo aking sinasabi dahil nga po ako ay Bisaya. Iba talaga magsalita yung Bisaya sa Tagalog. Mas lalo na kapag ikay lumaki sa Visayas o sa Mindanao, nga ikaw ay tribong Bisaya, iba talaga kapag Tagalog ang sinasabi sa Bisaya dahil nga hindi straight. Pero kung ibisaya ito natin, dali lang kaayo. Ang problema lang, kawawa din yung mga Tagalog dahil hindi makaintindi. Kaya maraming maintindihan yung Bisaya. Saludo ako sa lahat ng mga Bisaya. Tayo ay maraming lingwahe na ating matutunan. Hindi katulad sa ibang tribo, katulad ng mga Tagalog, dahil nga po yung Tagalog ay sila talaga ang modelo sa Pilipinas, yung pambansang uh, salita, Tagalog talaga. Kaya hindi sila nag-estudyo dahil nga doon yan nauunang uh, nag-evolusyon yung ating gobyerno doon sa Luzon. Kaya nag-Tagalog hanggang nakapunta dito sa Visayas at Mindanao. Kaya hindi natin masisi yung ibang Tagalog na hindi sila marunong. Kaya Tagalogin natin dahil nga para maintindihan nila yung ating salita. Kaya maswerte tayo mga Bisaya, marunong tayo sa mga lingwahe sa Tagalog. Kaya hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.